Sige.
So ayan,
Mana, mana, mana.
meron ng kuryente mga boss. Magandang araw mga boss at welcome ulit sa ating channel. So andito na naman tayo mga boss para magbigay ng mga basic na tips para sa ating mga kapwa riders na baguhan pa lang mga boss. So ngayong araw mga boss ay meron tayo ditong Honda Beat F I version two. So ang problema ng motor nito mga boss ay ayaw niyang umandar mga boss. So ayan, pero gumagana naman ang kanyang electric start mga boss. So ayan, nagre-redondo siya. So, dito sa kanyang check engine mga boss, hindi naman umiilaw mga boss. So una nating gawin mga boss ay tanggalin muna natin ang cover dito sa ating battery mga boss. So ayan, nabaklas ko na yung cover sa ating battery. So ang i-check lang natin dito mga boss ay itong fuse dito sa E C U at saka itong fuse na para sa kanyang injector. So meron naman tayo ditong guide mga boss sa ating cover. Ayan, so hindi tayo malilito dyan. Merong headlight. Ayan, ito siya. Ayan mga boss. So ito ang horn. Kapag nawala yan mga boss, ayaw gumana ng horn at signal light, yan lang ang papalitan nyo. Merong backup sa E C U, itong E C U at itong sa injector natin mga boss. So yan lang ang ating i-check mga boss, yung dalawang yan. So ayan, uh, hugutin lang natin mga boss. Unahin natin itong fuse ng ating injector. Injector, fuel pump at saka ignition coil mga boss. Ayan, so buo siya mga boss. So ibalik lang natin. So isunod natin itong fuse ng ating E C U mga boss. five amps po ito. So ayan, buo din siya mga boss. Ayan, goods din siya.
So kapag ganito mga boss, ay kailangan nating uh, i-check ang ating spark plug mga boss. So dyan tayo susunod na magto-troubleshoot mga boss. So ayan mga boss, nabaklas ko na yung cover dito sa gitna. Uh, tinanggal ko na rin yung spark plug natin mga boss. So i-check natin mga boss kung meron bang kuryente na lumalabas mga boss. So kapag kuryente ang nawala mga boss, hindi po yan lalabas sa ano sa panel natin, hindi po yan mag-check engine mga boss. Kasi hindi naman yan nadetect ng ating E C U mga boss. So ayan na mga boss, hindi po siya uh, hindi po lumalabas ang kuryente mga boss. Ayan. So binaklas ko itong uh, upuan natin mga boss para uh, ma-access natin itong ating ignition coil. So dito sa ating ignition coil mga boss, uh, mayroon tayong wire dito na black na may lining na white, at yung isa mga boss ay kulay yellow. Uh, yung yellow na yan mga boss ay uh, papuntang uh, E C U natin. High voltage output po yan mga boss, papunta sa ating ignition coil mga boss. So ang i-check lang muna natin mga boss ay ito lang ating uh, black white na wire mga boss. So ayan lang, dyan lang ang ating i-check muna mga boss. So gamit ang ating pangmalakasang test light mga boss. So gamitan lang natin ng test light. So ayan mga boss, bali ang test light ko na to mga boss ay L E D to mga boss. So kung gusto nyo ng ganitong test light mga boss, eh meron pa tayong video tutorial para dito kung paano gumawa mga boss, ano. So ayan siya mga boss. So kaya niyang mag-test ng positive at negative na hindi na kailangan uh, ilipat ng ating uh, clip ng test light mga boss, kasi dalawa na ang kanyang test light. So gusto niyo ng link mga boss, ilagay ko lang sa description. So uh, dito mga boss, banda, balikan natin siya. So dito sa black white na wire mga boss, ayan, hugutin lang natin siya. So ayan. So i-test natin mga boss. So dapat uh, ilaw ating test light mga boss, magiging uh, pula. Kasi pula po ay positive mga boss. So ayan mga boss, hindi naging pula yung ating test light. So ibig sabihin uh, hindi na susuplayan ng positive yung ating ignition coil mga boss. Kasi yung wire na black white na yan mga boss, ayan po siya ay siya po ay papunta dito sa ating fuse box, uh, dito sa ating fuse mga boss. Ayan, sa ten amps na fuse na yan mga boss. So bali tatlo po sila ang uh, Kumukuha dyan mga boss. Yan, ignition coil, injector, tsaka fuel pump mga boss. So dyan na uh, fuse na yan, uh, tatlo po sila mga boss. Tatlo sila na kumukuha dyan mga boss. Itong una, ating uh, ignition coil, kumukuha dyan. Tapos ang pangalawa dyan mga boss, black white din po yan sa ating injector, positive din po yan. Ayan. At ang pangatlo mga boss ay dito sa ating fuel pump. Black white din yan mga boss, positive din po yan. So balikan natin dito mga boss. Ayan, so putulin na lang natin to mga boss kasi hindi siya napapasukan ng positive mga boss. So ito na siya mga boss, no? Ayan, so pinutol natin siya mga boss. So ang gagawin natin mga boss ay dito sa ating uh, injector na socket mga boss, meron din yang black white na wire. Siyempre, uh, positive din po yan. Uh, doon kumukuha sa fuse mga boss. At uh, ang gagawin lang natin dyan ay uh, ilalabas lang natin itong ating uh, wire mga boss. Ayan, dahil dyan tayo magtatap ng ating wire na i-jumper doon mga boss sa ating ignition coil. So ayan mga boss, tanggalin lang natin. Ayan, tanggalin lang muna natin itong bolt para mailabas natin ng maayos itong wire. Ayan mga boss, yung socket ng ating uh, injector. Black white din po yan mga boss. So uh, parehas lang po sila ng pinagkukunan mga boss doon sa fuse na ten amps mga boss. So ayan mga boss, bago tayo mag-tap, i-check muna natin kung meron bang positive na pumapasok sa wire na to mga boss. Baka kasi putol din siya. So ayan, i-on natin mga boss. I-test natin itong wire na black white dito sa ating uh, injector. So dapat iilaw po ating test light ng pula mga boss. Ayan mga boss, naging pu-, nagiging pula siya. So ibig sabihin uh, may positive na pumapasok dyan sa socket na yan mga boss. So ayan. So ang gagawin lang natin mga boss ay dudugtungan natin ito ng wire at itatap natin dito mga boss. Mag-splice tayo dito sa black white na wire na yan at idudugtong natin. So dito na mga boss, nakat na idugtong na natin siya. Ayan, ayan yung dulo ng ating uh, wire at ang kabilang dulo ay nakatap dito sa ating injector na wire mga boss, sa black white na wire.
So ayan mga boss. Ayan, ibalik lang natin itong ating socket at uh, subukan nating uh, paandarin to mamaya mga boss. So itong dulo mga boss, ibalik natin doon sa lagayan ng ating ignition coil mga boss. So positive din po yan mga boss, no? Isa lang din ang kanilang pinagkukunan mga boss na fuse. So dyan nyo po siya eh, dapat na itap mga boss.
Sige.
So ayan,
Mana, mana, mana.
meron ng kuryente mga boss. So ibalik ko muna ang spark plug mga boss at nang paandarin na natin ang motor na to mga boss. So ayan, ibalik ko na siya mga boss. Mamaya na natin to i-organize mga boss. Subukan muna natin paandarin ang motor. Ayan, on na natin yung susian. Push start. So ayan mga boss, no, umandar na siya mga boss. So hindi na natin kailangan panghula-hulaan yung problema ng motor mga boss. So accurate yung ating pagto-troubleshoot mga boss. So ayan. So hanggang dito na lang tayo mga boss, no. Kung nagustuhan niyo ang ating vlog, eh, sana ay mag-like at subscribe kayo para mas dumami pa ating mga supporters mga boss.